Under my watch, wala nang lulubog na bangka.
Have a blessed day mga kabayan. Welcome back po sa aking channel, O F W K S A. Senator Raffy Tulfo sa Senate hearing, binantaan ang Philippine Coast Guard at ang Marina. So watch po natin ang mga sinasabi ni Senator Raffy Tulfo sa Senate hearing.
Under my watch, wala nang lulubog na bangka. Isang bangka malulubog, manggagalaiti ko, I will raise hell. And I'm very serious about that. Kasi in the past, pabaya kayo mga Coast Guard. Sa hearing, lumitaw yan eh. Walang proper inspection. Marami mga tumatakbo dyan ng mga passenger ng mga bangka, mga lansya, na hindi equals sa mga pasahero, yung mga life vest. Meron nga life vest, pero luma, hindi na gumagana. Bulok na. Lulubog pa rin yung pasahero kapag ginamit, hindi na functional. You promise me, make a commitment to me, from now on, wala nang malulubog dahil sa overloading.
Because before, sir, hindi namin makontrol yung, yung pag-dispatch na bangka. Of course, naging remiss yung tao namin. Hindi po namin tinatago po yon. And we're not here to, you know, to give special privilege against him. Nagkamali po siya, he has to face the appropriate charges. But in, if you go to the port of Binangonan, ang, ang key dyan is cooperation with the local government. In fact, the port of the Binangonan, maganda na po ating operation dyan po.
Why do you need cooperation from the local government when it is, it is your job, it's under your mandate na siguraduhin na lahat ng mga bangka, barko na bago magpalaot, ma-inspection ninyo?
Uh, there are
Ba't kinakailangan pa kayo permiso sa local government?
there are ports na controlled by the P P A and there are municipal ports. Hindi po controlled ng P P A.
No, sir. Nasa mandato ninyo na walang papalaot ng hindi nyo po ini-inspeksyon. Ba't kinakailangan nyo pa kukuha ng permiso sa L G U? So nagdadagdag lang kayo ng red tape dito.
With regard to sa L G U po, yung management po ng mga, in sa case po sa Binangonan po, ang
No, so again, management ng?
ng mga port operators,
You don't need the L G U here. Trust me. All you need is an efficient personnel to do their job, which is walang papalaot ng hindi ini-inspeksyon ng Philippine Coast Guard.
we will,
Ano isa sa mga dahilan ng pagkakalubog nito mas barko at bangka nito? Overloading! Bakit nagkakaroon ng overloading? Pabaya ang mga taga-Philippine Coast Guard. Hindi na seaworthy yung bangka. Bubulok-bulok, kakarag-karag na. Walang life vest itong mga bangka nito. Kaya pag nalubog, meron na mamatay. Again, you don't need the L G U for that, sir. Don't mention to me para ma-divert na yung atensyon, matanggalan kayo ng makukulang ninyo. Just do your job, sir.
we will, Your Honor.
Uh, we agree to what you said that uh, under your term, walang incident or walang barkong lulubog or any casualty for that matter. Ganun din po yung usapan namin within our maritime sector, which includes the D O T R, The Philippine Coast Guard and the Marina. Nag-usap-usap po kami. Number one, to really implement dito sa P C G yung pre-inspection.
Trabaho ng Marina yan at trabaho ng Coast Guard, magtandem kayong dalawa to make sure na compliant itong mga sea transportation.
Leto po.
It's part of uh, Marina's uh, mandate to inspect the vessels for purposes of issuance of safety certificates.
Kasama sa pag-inspect ninyo to make sure na itong mga barko na ito ay uh, tama yung numero ng mga life vest at dapat yung mga life vest ay mga functioning. Meron dyan mga lansya na yung life vest nila, meron nga life vest pero luma, hindi na gumagana, bulok na.
Yes, Your Honor, we conducted a marine safety investigation if we're speaking about the incident in Binangonan, Your Honor.
Ang gusto ko po, tulad sinabi ko sa Coast Guard, wala na pong mangyaring casualty sa paglubog ng sea transport natin, God forbids, dahil walang life vest at walang lifeboat. Kapag ang dahilan ay kulang sa lifeboat, sabihin ng mga survivor, kayo po ang bubuntungan ko. Yun po ang mangyari. Kasi meaning, hindi niyo po ginagawa ang trabaho niyo.
Yes, Your Honor, uh, we will uh, strengthen our, the conduct of the safety inspection following our uh, uh, rules and regulations.
Sa next, karoon tayo ng hearing, submit to me yung inyong bagong plano kung papaano kayo gagawa ng strict monitoring and inspection. Okay? I need to see that.
Yes, Your Honor.
So ganun na lang mga kabayan. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana po masolusyon na ito mga problema na ito ng mga Philippine Coast Guard at mga marina sa kanilang mga bangka o barko na kanilang sinasakyan. Sana nga makumpleto na ang mga life vest, lifeboat para wala nang aksidenteng mangyayari kung sakali man, mga kabayan. So comment lang po kayo sa inyong mga reaksyon sa video na ito, mga kabayan. Maraming salamat sa inyong panonood.